Sino?
Nagbibideo na ka ako?
Yan, sino mm, sino mag-aakala niya na mag-aano dito ng ano?
Tingnan mo, oh. Oh, oh. Tingnan mo.
Yan.
Ah, ang bigat-bigat.
Mm.
Yan yan yung, yung buhay namin dito sa opisina.
Mm.
Sa abroad, oo.
Yan. Mm, tingnan mo.
Ano ito yan, oh.
Mm.
Tingnan mo, oo. Mm. Mm.
Mm.
<laughs> Buhay abroad. Dapat ito din ang kinukuha niya.
Hindi man yan siguro kinakain.
Yung talbos. Ha?
Hindi man yan kinakain ang talbos.
Kinakain, sira ulo ka. Masarap man yan. Kinakain ng talbos niyan. Yung bulaklak lang hindi. Eh, pero eh, hindi ko lang alam sa iba. Pero ako yung kinakain namin yung talbos na yan. Hindi ba ba? Sasayaw sana ako eh.
Sige, sumayaw ka. Hindi man yan. Nakatingin nga.
Hindi baba.
<laughs>
Sira ulo na akong katulog na. Ayan, oh. Ang sus, papanay tingin ng tingin dito sa akin.
Mm.